Personal nga giadtuan o gipasalamatan ni Reymart Gaballo ang WBO Oriental Bantamweight Champion si Brigada Chairman CEO Elmer Catulpos ug Vice Chairperson Yelsi Yasay Catulpos. Sumala ni Gaballo sa tanan niyang away, anaa ang suporta sa magtiayong Catulpos. Rason nga walay kabutangan ang iyahang kalipay ug pagpasalamat human sa kalampusan sa away batok sa Thailand boxer nga si Pai Parob sa ilahang panagsangka kaniadtong Pebrero 13 sa kauluhang Manila.
Nagapasalamat ko sa mga nagasuporta sa kuha, labaw na sa Polo, Polomolok. Nagapasalamat ko sa mga tao nagasuporta sa kuha. Siyempre, kina Ma'am Yelsi at Sir Elmer. Thank you kayo kay wala ta nila gipasagdaan sa akong mga boss sa Sanman Team. Daghang salamat kayo sa Ginoo.
Gitimbaya usab nilang Brigada Elmer Catulpos ug Yelsi Yasay Catulpos si Gaballo tungod usa matud pa siya ka pride sa GenSan ug Barangay Polo, Polomolok, South Cotabato asa kini nagtiner.
Okay, congratulations no kay Reymart Gaballo, ang atong bag-ong kampiyon. Ug akong wish sa iyaha nga always maningkamot unya kinahanglan ang kanang paningkamot nakaugat gyud dito sa iyang pamilya no, kay parang mas daghan pa nga mga kadaugan ang makuha ni Reymart. Again, Reymart Gaballo, bagong kampiyon, congratulations. Og we are so proud of you nga nahimong naangkon nimo ang kadaugan.
We are so proud sa kadaugan ni Reymart kagabi. So as sa brigada, we always support Reymart sa iyang mga laban. So we're so proud, we're so happy na successful siya karon nga laban. It's very amazing. 32 seconds lang na knockout ang kalaban. So congratulations.
Handom sa magtiayon kang Gaballo nga magmalampuson kini sa iyahang umaabot pa nga mga away sa boxing ug kanunay magpainobsanon luyo sa mga maangkon nga kadaugan sa kinabuhi.
Giingnan nako siya na always ang feet nasa ground, be humble always, practice, pray. Ana ang giingnan po nako siya nga, "Mart, dapat dili magbisyo, focus kay dako pa kay siya dream sa iyahang career as a boxer."
I watched the fight of Reymart and I would like to congratulate Reymart for his victory. We're proud na somebody from our place became a champion again.
Malampusong nadipinsahan ni Gaballo ang iyahang WBO Oriental Bantamweight Crown pinaagi sa spectacular first round knockout. Hinungdan, mitaas pa sa 27 ang daog niini ug usa lang ang pildi gikan sa kamot ni Nonito Donaire Jr. Lakip sa gipasalamatan ni Gaballo ang Team Sanman, iyahang coach, pamilya ug mga supporters nga mituo Kaniya. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan. Brigada News.